So, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa ano, sa Malabon Fishport, no. Shout out po sa lahat ng mga subscriber natin. So, maraming maraming salamat po sa lahat mga sumusubaybay sa aking YouTube channel. So, samahan naman niyo ako at nandito naman tayo sa Malabon para mag-update tayo sa mga isda dito, sa mga iba't ibang mga tinatawag na ano, buraotan dito sa Malabon Fishport. So hindi natin patagal mga guys. So ang araw natin, ang oras natin ay 5:30 pa lang ng umaga mga guys. Shoutout nga pala kay Lani Bustardan at saka ni Lando. So samahan niyo ako mga guys. So, let's go. Tayo sa area kung saan yung mga naglalatag dito sa labas, no, nandito sa loob. So medyo nakikita natin sa ano, mga latagan dito mga isda, tinatawag nilang buraotan or tumpukan. So update natin mga iba't ibang mga price dito. So nandito na sa baba tayo. So nandito na tayo sa area. So nandito simula na no, yung mga ganitong uri, mga talaba at sa may mga tahong. So at mayroon na siyang mga ano. Yan. Mula po dapat tayo sa ating ano, umaga. So update na tayo dito sa mga isda dito tinatawag na ano. So update tayo. So medyo may konti lang tayo. So dito mga guys, so yung mga isda dito, so isang piraso 120. Meron naman dito na galing Dagupan na 130 ang isang piraso. So malalaki yung mga guys. Oh. Meron yung 140.
130,
Yan, 140 ang isang per piraso.
160 isang kilo.
Okay, ayun doon na. Medyo magpapalinis ka na kagad pag ikaw nakabili na rito. Libre na linis. Yan si Kuya. Oh, morning, morning. Ayan.
Good morning.
Oh, nandito sa ating shout out po sa mga subscriber, mga followers kay Madam ha.
Shout out.
So nandito na si Tony Vlog para mag-update tayo rito. So madalas tayo nakikita sa live eh.
Kano dyan ta?
Yan, dito tayo sa ano, magkano per kilo na itong 270 per kilo yung hipon mga guys, napakal solid pa mga guys, malalaki.
270.
Iba yung sugpo, no? Kulay itim, no? Oh, yan. Sa mga hipon na to mga guys. So, mayroon naman siyang daing ba to?
130 ang kilo, pagkain.
130 per kilo. Yan na natin madadalas makita ng live ni Madam, oh.
Dorming vlog.
Ay, lagi nagla-live si Madam dito sa ano, sa mga paninda niya rito yan.
Oo.
1 130 per kilo yung ginagawa ng daing.
130 ang kilo. Padaing bango.
Yan, yung ganito yan. So, sa kanya mayroong ano.
Sarap yan, sariwa.
So parang ano ngayon ng mga latag, parang konti ang ano, isda, oh.
Wala isda.
Sangkita ko nga eh. So salamat po, ah.
Wala isda.
Nandito na tayo.
Okay, thank you, Tony Vlog.
So ito naman tayo sa may ano, yung katulad nitong yellow pin. Ako, yellow pin mga guys, so per piraso per kilo, 140 per kilo. Yellow pin boss, no? So yellow pin. So mayroon naman siyang mga ganitong 120 per kilo mga guys. So yung maliliit ikumpara doon sa isa. Yan, mga ganun. So yung mga tumpukan ng mga guys, so tinatawag nila tumpukan dito sa mga bangos. So 130 yan isang tumpok, tatlong piraso. Malalaki na rin yan mga ganun. Yan, mga ganun guys. So yan, sana depende sa po mga malalaki. Depende po mga sa kalakihan po mga guys. So mayroon din siyang tumpok dito na 140. So tatlong piraso rin is kumpara doon na tatlong piraso rin. So depende rin sa laki mga guys. Yan, dito sa tumpukan, tinatawag nila tumpukan, at dito mga buraotan yan. So mayroon pa nakalatag pala ng anong klaseng isda yan, boss?
1-1.
1-1. Magkano po ang per kilo niyan?
50 kilo.
Sa dagat din yan, no?
Oo, dagat.
Dagat kasi may kadalas may nasa tubig yung ganun.
Ginagawa tong bula-bula.
Oh, yun. Katulad yan, no?
Kayod.
Yeah, okay. So, mayroon naman siya mga tumpok dyan, mga ano. Tap-tap. Mga guys, okay. Tama. Yan. Yan, dito naman sa may porto, tumpok yung mga guys yan. Dito, 50 por tumpok. 50, 50 po mga. Anong klase pong isda yan?
Tabasi.
Tabasi. Yan, mas 50 lang tumpok yung mga guys yan. Yan, mga ito por tumpok dito mga 50, 50. Sulit yan, 50 na to. Oh. Sarap sa paksiw yan. Nandito naman sa ito, mga ginagawa ng tamban.
Asa, pansabaw, prito, paksiw.
Mas 50 rin tumpok. Dami rin.
Asa-asa yan.
Oh. Ay, hasa-hasa.
50.
Hasa-hasa, 50 lang. Oh.
Tawilis yan, konsoy.
Ah, tawilis. Yan, ito pang tawilis pala. 50 pesos.
Konsoy.
Oh.
Ito, hasa-hasa.
Panalo ng mga guys. Oh. Pang pwede na pang ulam. So, mayroon. Ito, 50 rin.
Hasa-hasa, 50 yan.
Ah, 50 rin yan. Pang pwede pang sabak.
Kuya, may interview ba tayo?
Ayan.
Nabili ka.
Okay. Tama, nandito na tumpok kay nanay.
Ramdam siya.
Oh. Mayroon din, 50 rin per tumpok. Solid mga kadalasan dito mga tumpukan dito, labanan dito sa mga ano mga.
Interview mo ba yung kalaso ko, kuya?
Ayan, dito mga tumpok-tumpok. So, mga tumpukan din sa 50 pesos, panalong panalo ka na.
Huwag mong kalimutan na
Sa pangulam-ulam lang. Okay, alright. So, salamat po. So, dapo naman tayo dito sa pababa tayo. Yan, sa mga ganitong uri ng mga ano mga guys. So, ito mga tumpukan dito.
Sa tingin ko parang ano, mahirap ang isda yata ngayon dahil sa ano, may bagyo, sinasabi nila. Kasi parang konti nang naglalatag dito sa ngayon mga guys, oh. Parang konti, parang ano siya ng mga ganito mga kilo nito. Magkano per kilo to, boss? Magkano?
Kilo? 100 sa kilo, boss.
Yan, yung mga per kilo.
100 sa kilo.
So mayroon na tumpukan dito mga ano. Okay, so right, so dito tabi sa tumpok yan, no? Tumpukan ng mga isang yung 50 lang. 50 ang tumpukan ng mga isa, no? 50. Ano ba to? Bulinaw. 50 pesos. May tumpok na, tumpok. 100 na tumpok, oh. Ang laki. Yellow pin, no? Yan, mga ganyan. Mayroon pa na dito, 50 pesos. Yan. Yan, may tamban naman ito. 50 tumpukan naman, tamban. Tamban yan, no?
Yes.
Oh, yan, no?
Yes.
Mga tumpukan, 50 lang.
Kwenta ng mga tumpukan dyan, oh.
Tumpukan, 50 lang, oh. Oh, shout out na, boss, oh. Oh, shout out, shout out. Yan, mga tumpukan. Mayroon naman tayo rito ng mga tumpok ng mga abangos, mga ito. Kaya magkano ang tumpok na ito, tayo? Magkano tumpukan yan? Ay, sandad lang tumpok mga isang tatlo, dalawa. Depende sa laki. Ayan, dalawang piraso. Sandan. So, mayroon naman tayo rito sa mga ano, yung hipon. So, 280 per kilo per mga guys. Yan. So, mayroon naman itong mga bangos yung depende sa laki. May 120, 140 mga guys yan. No? Yan. Alright. So, yan. Dito naman tayo sa ano, yung may tumpok. Oy, boss, morning. Oh, malalaki na naman latag natin, ah. Yan, 4 kilo naman, oh. Yellow pin, oh. At ang bakol to, 100. Ayun, 100 per kilo yan, oh. 100 per kilo mga guys. Napakalaki. Malaki. So, yan, mga ganun sila. Eh, meron naman mga tumpukan, 50 tumpok. Oh, yan. 50 pesos, ang dami, oh. So, mayroon naman sa yellow pin doon sa 180 per kilo mga guys. Yan, yellow pin. So, mayroon naman siya mga tumpukan dito ng ano, bangus, 130 per tumpok, tatlong piraso, no? Solid na rin ang 100 yan. Mayroon itong nakalaing na. So, 130, tatlong piraso. So, mayroon naman 4 kilo doon na bangus. Yan, ano naman, ito ready to fight na ano, pang prito yan mga guys. Yan. Okay. Okay, salamat, salamat. So, dapat tayo ng ano, baba naman tayo. Yan mga guys.
Yan, mga ano dito mga isa yan. Nakalatag na yung 100 per kilo yan mga isa. Tumpukan 100. May 60 ang isang piraso. Piraso 60. Dito kay Kuya. 100 tumpok, tatlong piraso mga isa. Solid na rin, tatlong piraso kadalasan, tatlong piraso. Meron tayong mga 4 kilo itong yellow pin mga iso. Ano, 80 per kilo yan mga yan. 80. So, dapat tayo rin naman natin sa mga ano dito. Magkano per kilo, boss? Ha? 220, yan. So, mayroon naman tayong, ito, lumot. Ah, kalawang magkano? 170 per kilo yung kalawang mga isa. Yan. Dito sa mga ano yan. Okay, salamat. Okay. Ang dami mga tumpok-tumpok mga isa.
O, 50, ano yan? Ano gusto mo dyan, Pino?
Ay, shot.
Ah,
Yan. Oh, 50 lang ah. <laughs>
Na lang boss, sandaan, 1 day.
Ba't yun? Oh, yan, mga 50 tumpukan lang. Oh, 50 lang mga isa.
Kaya sir, turo mo dyan.
Ba't ibang mga ano, yan, 50.
Pinatutukuan ka lang bigyan.
Tumpok-tumpok yan ah.
Anong gusto mo dyan, turo mo? May galunggong ako, ayan.
Okay.
40 lang yan.
40, galunggong.
Kaya luto ko yung video.
Okay, salamat.
Manalinda galing yan, Manalinda.
Nandito naman tayo sa mga gulay-gulay mga guys. So, yung mga sayo, tumpukan, sayote, mga ano, 25 po tumpok yan. Mayroon naman ng isang balot dito na 20 yung sibuyas, no? 20 pesos. Ilang piraso ba? Ano to? Sa halagang 20 pesos mga guys. Ang dami na rin, no? Sa bumili ka ng 4 piraso mga guys. Yan. So mayroon na siyang ano, 50. 50 man na sa kalahati siguro yan. Tapos may talong, 40 kalahati. So mayroon naman na yung bawang dito, mga ano, yon kalamansi, 10 kalamansi, may kamatis, 20 piraso naman din itong tumpok nakatali na siya. Mga ano, 7 piraso na kamatis. Alright. Dito. So may mga ano siya rito, mga sibuyas, yung mga tumpok-tumpok 10. <clears throat> Yan. Okay. So meron naman tayo rito mga isang mga manok. Yung tinatawag na to manok nito, red ano na rin to siya. Yan mga naka-red, no. So 100 yung 4 tali, 100, tapos may 130. Yan mga to. So yan, katulad ng sibuyas 20. Bawang 50 pesos. Yung mayroon man siya mga 20, yung mga kamatis. Yun, yung 50. Yung 50, ang dami sibuyas, oh. 50 pesos lang, oh. Nasa kalahati pa rin yung sibuyas nila mga 50.
So, nasasagasaan natin to mga nakalatag sa mga ano. Yan. So, mayroon naman tayo sa mga ano dito mga guys. So, medyo wala siguro gaanong mga prutas ngayon, no? Mahal yung prutas siguro mga guys. Mangosteen, ano ba na, mangosteen. So, 64 kalahati. Ano nga tumpukan, 50. Mga ganun tumpukan. So, tayo sa okay. So, mayroon naman tayo rito mga ano mo eh. Yun, oh. Talangka. Talangka ba tawag niyan?
Abo, talangka po.
Magkano po?
200.
200 per kilo talangka mga guys. Siyan boss, anong tawag niyan boss? Ang tawag naman yan?
Katambal.
Katambal. Magkano per kilo naman?
160.
160 yan mga guys. Yung mga isda niya. Alright. Okay, salamat. So yan, parang konting na talaga. Yung mga tahong o talaba. Tapos, yung mga paninda rito, medyo ano na rito talaga. Ayan. Ayan, meron din siya ng ano. Kano per kilo niyan? Kano per kilo?
280.
280 mga guys yung hipon, no?
Taas ang ipon ngayon.
Ayan.
Kasi pogi ako.
Oh, yan. Shout out po, shout out. Oh, shout out boss, oh.
Shout out mo. Shout out. Shout out ka mo.
Ah, ayan.
Shout out sa kanya.
<laughs> Ayan mga guys, yan. 280, salamat. Ayan, mga 280, 220 mga guys yung per kilo yan mga guys. Mayroon dito naman. 210, 290 per kilo yan mga guys. Malaki, oh. Malaki. Yung 290, malalaki. Yan, compare dyan, 200 per kilo. Okay, salamat po. So mayroon naman dito ng mga kamatis sa 25 euro kalahati. Dito tumpukan tayo dito sa mga isda na to. Dito mga tumpukan, 50 pesos ang tumpukan. Tapos mayroon naman dito 4 kilo. 150 per kilo mga guys yan. 150 per kilo yan. Mayroon doon ng 150 per kilo mga guys yan. Tapos mayroon din. Magkano ba naman? 250 per kilo. Anong ano yan? Lomot yan. 250 per kilo yan. Ano. Pusit. Okay, salamat. So, dito naman tayo dapat ang isang piraso. Ay, per kilo ito. O, 200 malalaki rin. 200 per kilo. Alright. So, mayroon naman tayo rin. Parang ano talaga.
Yung mga isda mga guys. 4 kilo. Magkano 4 kilo ito eh?
Tandaan.
Ay, 100 po ng mga tilapia mga guys, 100 per kilo. Malalaki. Yan mga yan latagan dito sa mga nagtinda ng mga tilapia. Alright. So ngayon hapon man tayo. So salamat oh. Ang mga ganyan. Portomsok yung mga guys. So nandito na 240, 264 kilo yung mga guys. Ayan, mga hipon. Hipon yung mga yan. Okay. So mayroon por 100 por kilo. Ah, por piraso. Per kilo, 100 por kilo mga guys.